Alright, good morning mga kamoto at welcome ulit sa panibagong vlog. Ngayong araw ay pupunta tayo sa Carmona Racing Circuit dahil meron ngayong magaganap na racing fundamentals pagdating sa pagkakarera. Makikita natin dito mga kamoto yung mga kakilala natin na kumakarera ngayon sa Pilipinas. Bakit nga ba tayo pupunta sa ganitong event? Simple lang, para meron tayong bagong matutunan pagdating sa pangangarera. Hindi naman lahat ay alam mo na, di ba? Kailangan araw-araw ay natututo tayo ng bago, may nalalaman tayong kakaiba at nai-apply natin sa ating sarili. Kaya ngayon ay pupunta tayo sa ganitong event para may matutunan na bago pagdating sa pangangarera. Tara mga kamoto, samahan niyo ako ngayong araw at sana may matutunan din kayo sa video natin na to. Malapit na tayo sa Carmona mga kamoto, pero pagas muna tayo dito. Okay. Hello. Um, one fifty. Blaze. Ito. Magkano to? sixty-four point two seven. Uy, medyo mura ba? Thank you. Right. three point three four points. Let's go. Alright. Ayun na ang Carmona Racetrack. F C C. Nice! Magandang umaga po. Pwede po magtanong, saan po yung F C C?
Pa?
Saan po yung F C C? Doon po ba?
Oo. Ay, sige, pasok ka dito.
Dito po pwede? O doon po sa kabila?
Oo. Dito lang yung, ano, yung motor, dito.
Ah, dito po.
Ihanap nyo na lang pwesto doon. Ayun, doon, sa may, ano yun, tabi ng motor na tayo.
Ah, okay. Sige po. Yeah. Ang bigat.
Yun, tabi niyo doon sa may motor na yun.
<laughs> Sige po. Salamat, sir. Okay. Manonood sa inyo.
Oh, sige, go ahead. Register pa sila ngayon, mga
Okay. Ito pala mga kamoto yung program nila. So, eight o'clock. Meet the coaches. nine hanggang four P M siya. May umiikot ng maliliit na bike or pocket bike sa loob ng racetrack. Ayan sila.
Umiikot na yung mga underbone or mga manual na motor sa racetrack. Okay. Si Trupa.
Semplang ka na semplang, yung oras na inaayos mo yung motor, mas matagal sa practice.
Mga kamoto, participant F C C Advance <laughs> number twenty-two. Exhibition round mga kamoto. Mga coaches yung nasa loob ng racetrack. First time natin dito sa Carmona Racetrack mga kamoto. Dapat ano lang tayo eh, uh, beginner. Eh sabi, tapos na yung ikot ng mga beginner. Eh kaya napunta tayo sa advanced or expert. Pero di pa naman tayo ganun kahusay sa mga ganyan. Kaya susundan lang natin, papakinggan yung mga coaches na nasa loob. Start na. Kita natin. Excited ako. Walk in. Ano yung get up ko ngayon? <laughs> Walk in na walk in lang talaga. <laughs> First time natin sa Carmona Racetrack mga kamoto. Salamat sa F C C. Woo!
Yung coach namin mga kamoto ay walang jersey na parang ganyan. Let's go! Yun, meron akong harapan. Ah, ganun pala. Ah, ano? Grabe itong mga to ah. <laughs> Woohoo! Nakatapos tayo. Maayos naman siya. At lagi tayong white, pero okay lang. At least nakaranas tayo ng riding class na motorized sa loob mismo ng racetrack, lalo na dito sa Carmona. Beginner class mga kamoto, kasama yung mga coaches nila.
Alright! Nakatapos ulit tayo. Sir, sama ko kayo sa video ko. Kaway lang po kayo.
Ay!
Hello! Punta tayo doon dahil may ina-announce para sa awarding na to mga kamoto. Hindi ko na video ng maayos yung last run natin. Pero sana merong na-capture kahit papano dun sa last run ng category natin na advance.
Ayun. Eto, ah, actually very thankful ang F C C kasi pumunta kayo ngayong Sunday para makidalo sa kauna-unahang F C C Racing Clinic. Ano ang, sino ang nakakaalam? Anong kumpanya ang F C C? Ano, ikaw pala nakakap.
Ano po, ah, company po na nagpo-produce po ng mga clutch system.
Nice. Sa totoong buhay, ang F C C, since nineteen thirty-nine, napoproduce na kami ng clutch engine parts. So, yung mga nakikita nyo sa inyong mga motor, Honda Beat, Honda Mio, ah, Honda Click, C B R, yes, Yamaha, Ka-, Kawasaki, Suzuki. Pag binaklas niya mga yan, karamihan ng clutch engine parts nila ay F C C ang logo ng clutch. So, tingnan nyo. Ganun nakatagal ang F C C. Ngayon, ngayon lang talaga kami parang umaalagwa sa Philippine market. Kasi all this time, ang Philippine factory, ang Philippine factory ng F C C ay since nineteen ninety-three. thirty-two years na ang Philippine factory. Pero, ah, ever since kasi more on export kami, nag-export kami sa Kapo F C C. Si Kapo F C C nagbibigay kay Honda, Kawasaki, Yamaha, Suzuki. At hindi lang yon, even ang Ford, B M W, ah, Harley Davidson, Aprilia, ah, ato Chacho, dali na, nandestakke, brando ga. Since closing program na natin, let me call on our President, Mister Nakada. Isang masigabong palakpakan naman sa ating Japanese President.
えー、今日はですね、雨が一時期降りましたけども、天気も回復してですね、非常に、えー、暑い一日となりました。で、皆さん、えー、怪我された方はいないでしょうかね。
Um, thank you daw po sa pagdalo nyo despite ng napakainit na araw ngayong, ngayong araw na to. Ah, wala naman daw na aksidente sa inyo? Uuwi naman tayong buo pa, ano? Uuwi pa naman tayong buo, tama? Although may konting natumba kanina, yan ay for experience naman yan, so okay lang yan. Sa lahat ng mga supporters natin, sa mga coaches, and sa sponsor natin na si, D, na si D I D na nandito rin ngayon, mamaya bibigyan natin sila ng time para, ah, magbigay ng konting remarks from their Japanese president. And also sa inyong lahat, syempre kasi pumunta kayo ngayong araw na to. Sa tingin po ni Mister Nakada ay naging successful naman ang event na ito. Sa tingin niyo ba naging successful ang event na to para sa inyo? Palakasin pa ng konti. Naging successful ba? Okay. Merong isang request si Mister Nakada sa inyo. Pag sinabi niya daw ng hep-hep, lakasan niyo daw yung hooray niyo. Okay ba sa inyo? Okay.
えー、では行きます。ヘペヘッヘペヘッヘペヘッ Thank you! Thank you very much!
Okay. So, ngayon, I would like to call on Mister Yonemura. Yonemura-san, the president of D I D. Meron bang nakakaalam sa inyo ano yung D I D? Kadena? Kadena, yes.
前を
Hapon, correct? Uh, everyone. Ah, ako si Yonemura, uh, call me Yone-san. Good afternoon. <laughs> uh, we are D I D Philippines. Uh, we have a motorcycle chain uh, we manufacture. Then we have factory in Batangas, uh, F B I P Industrial Park. Then now we have as-, assembly process that we supply to Honda, Yamaha, Kawasaki, Suzuki.
From the world's number one motorcycle chain, we also come up with the world's number one motorcycle lube and cleaner. So this is a new product of D I D, uh, straight from Japan also. So we're going to give you guys, uh, this one, cleaner and, uh, lube. So I hope you maintain your, uh, motorcycle very well para mas tumulin tayo. So, and safe, of course. So this is the lube and the cleaner. So I hope you use it, guys. Thank you.
Ah, wait lang! May F C C pa! Hindi lang yan ang matatanggap nyo ngayong araw na to! Kasi from F C C, magkakaroon kayo ng tig-iisang towel at F C C cup! Pero naka-clean na lang yan, ha? Ano? So, thank you.
So ayun mga kamoto, tapos na yung naganap na F C C Riding Clinic dito sa may Carmona. At salamat sa lahat ng organizer nito. May mga bago na naman tayo natutunan at nakapag-race tayo sa Carmona, di ba? Gumagalaw yung side mirror ko. <laughs> Hindi ko pa nahigpitan. Hanap tayo ng auto shop dito. Yung side mirror natin. Ay, mali. Okay. Kabila. Okay. Baliktad. Yon. Sir, salamat po. Alright. Okay. Alright, tara na. Maraming salamat mga kamoto sa tumapos nitong video. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, tsaka subscribe sa ating channel at follow niyo na rin po ang aking Facebook page para updated po kayo sa mga bagong posts at videos ni CAMotoVlog.
Bye guys!